Naranasan mo na bang maiwan at ipagpalit ng taong lubos mong minahal? Si Reyshell naranasan yan. Dating O F W, isang ina, isang babaeng halos mabasag ang puso nang malaman niyang may iba na ang asawa niya. Umuwi siyang luhaan. Walang trabaho, walang pera. Pero imbis na sumuko, pinili niyang ipagpatuloy ang buhay at lumaban. Habang malungkot at nag-iisa, may naalala siyang isang simpleng bagay mula sa Kuwait, isang sabaw. Isang sabaw na nakapagpagaan ng pakiramdam ng iba. At doon nagsimula ang milagro. Mula one thousand pesos, naging negosyo, naging pagbangon, naging dahilan para yumaman. Ito ang kwento ni Reyshell, ang babaeng ginawang puhunan ang pagdurusa at ginawang tagumpay ang isang mangkok ng sabaw. Gusto mo bang malaman ng buong kwento? Click mo lang ang link sa baba at i-visit ang Kwento't Pera YouTube channel.